Mahiwagang Kuwento.
Noong unang panahon, sa pusod ng isang malawak at luntiang kagubatan, may isang kahariang tinatawag na Tanzanga. Lupain ng mga berdeng puno, umaawit na mga ilog at gintong kapatagan. Noon, masayahin ang mga tao ng Tanzanga. Ang kanilang mga awit ay umaalingawngaw sa mga lambak. Ngunit ngayon, katahimikan at takot na ang naghahari. Ang dahilan? Isang pangalan, Haring Boris, ang malupit na tiranong umagaw ng trono.
Wala na tayong makakain.
Mabagsik at walang puso si Boris. Napakataas ng buwis na kanyang ipinapataw.
Ang kanyang mga sundalo ay mga siga na nanloloob sa mga nayon, nagnanakaw ng pagkain. Sinabi mo bang mali ang hari?
At pinaparusahan kahit ang pinakamahinang bulong ng pagtutol. Wala nang nangahas magsalita ng totoo.
Ngunit hindi palaging ganito ang Tanzanga. Noon, ito ay pinamunuan ng marunong at mabuting Hari Boris, si Haring Ruben. Isang pinunong tapat at mapagmahal sa kanyang mga nasasakupan.
Lagi niyang tinatanong sa kanyang mga tagapayo.
Ano ang magagawa ko para gumaganda ang buhay ng aking mga tao? Sila ay labis na nagmamahal sa kanya dahil sa kanyang katarungan at kababaang loob.
Kasama niya ang kanyang mapagkalingang reyna, at silang dalawa ay may anak na babae, Tutlong, si Prinsesa Anastasia.
Isang batang puspos ng liwanag, tapang at kabutihan ng puso.
Ngunit kung saan umuusbong ang kapayapaan, eh, doon din tumutubo ang inggit. Isa sa mga pinagkakatiwalaan ni Haring Ruben ay ang kanyang General Borfin, si Boris.
Isang mahusay na mandirigma, ngunit sakim sa kapangyarihan.
Habang lumilipas ang mga buwan, nilamon siya ng kanyang kasakiman.
Tumulong siya ng kasinungalingan sa mga mahinang tagapayo.
Bakit tayo maglilingkod sa hari kung maaari tayong mamuno?
Kapangyarihan, kayamanan, kalayaan. Unti-unti, nahulog sila sa kanyang bitag, bulag sa gintong pangako ng kapangyarihan.
At dumating ang gabi ng pagtataksil po. Walang babala.
Sa kalagitnaan ng dilim, sinalakay ni Boris at ng kanyang mga sundalo ang palasyo.
Kumalansing ang mga espada at tumunog ang mga yabag ng pagtataksil.
Tahimik na hinarap ng hari ang kanyang dating kaibigan, Boris. Wika ni Ruben, nangako kang ipagtatanggol ang korona, hindi ito aagawin. Ngunit tumawa lamang si Boris.
Nangako akong maglingkod sa kapangyarihan, Suay! At ngayon, kapangyarihan ay akin!
Ipinakulong niya sina Haring Ruben at ang reyna sa madilim na piitan. Sa gitna ng kaguluhan, sumigaw ang hari, "Anastasia, tumakbo ka!" Ang batang prinsesa, limang taong gulang pa lamang, ay tumakbong nakapaa sa mahabang pasilyo. Hinabol siya ng mga sundalo. Ngunit bago siya maabutan, siya'y naglaho sa dilim ng kagubatan. Ilang araw siyang hinanap, ngunit walang nakakita. Nang bumalik ang mga tauhan kay Boris, nanginginig silang nagsabi,
Mahal na hari, nalunod ang prinsesa sa ilog!
Ngumiti si Boris ng malamig. Mabuti! Wala nang tagapagmana. Ang kaharian ay akin sin at akin lamang!
Lumipas ang mga taon. Sa ilalim ng kamay na bakal ni Boris, naging kulungan ang Tanzanga. Ngunit sa kailaliman ng gubat, may isang matandang ermitanyo, mababong, si Maestro Michiko.
Isang araw, natagpuan niya ang batang walang malay sa pampang ng ilog. Inalagaan niya ito at pinangalanang Ana.
Tinuruan niya ito ng disiplina, karunungan at lakas ng loob.
Araw-araw, sinasanay niya si Ana sa sining ng katahimikan at pagkilos.
Kapag nag-aalinlangan ka, sabi ni Michiko, pumikit ka, huminga, at pakalmahin ang isip.
Dahil ang kamay ay hindi dapat kumilos kung magulo ang diwa.
Opo, maestro. Aalalahanin ko.
Makalipas ang maraming taon, siya'y lumaking matatag, kasing liksi ng hangin at kasing tibay ng bakal.
Isang araw, sabi ni Michiko, handa ka na. Panahon nang bumalik sa Tanzanga.
Kailangan ka ng iyong bayan.
Tumango si Ana.
Ibalik ko ang umagang ninakaw ni Boris.
Pagbalik niya, halos hindi na niya nakilala ang kaharian. Wasak, gutom, at tahimik.
Isang gabi, sa palengke, nakita niyang binubulyawan ng isang sundalo ang batang lalaki.
Anong laman ng sako, ha?
Sigaw ng sundalo. Mga mansanas po, para sa kapatid kong babae, sagot ng bata.
Mga mansanas po, para sa kapatid kong babae.
Hindi niya yan kailangan!
Akin na!
Nang tanggihan siya ng bata, itinaas ng sundalo ang latigo. Ngunit bago pa ito bumagsak, isang anino ang lumapag sa pagitan nila. Isang babaeng nakabalabal sa itim, matatag ang tingin.
Inagamit mo ang lakas mo para takutin ang bata? Malamig niyang sabi, hakanga-hanga. Sino ka? Sigaw ng sundalo. Hindi siya sumagot. Sa isang mabilis na galaw, inagaw niya ang espada at itinapon sa lupa.
Sabihin mo sa iyong hari, malapit na ang katapusan niya.
At sa isang kisap mata, naglaho siya sa dilim, tahimik ang bata, at pagkatapos ay napabulong.
Wow! Parang superhero ka! Anong pangalan mo?
Ngumiti siya ng bahagya. Asia. Super Asia, sigaw ng bata. Kumalat ang balita tulad ng apoy. Sa loob ng ilang linggo, narinig sa buong kaharian ang alamat ng isang babaeng tagapagtanggol, si Super Asia. Tuwing gabi, inililigtas niya ang mahihina at pinarurusahan ang mga mapang-api. Nabuhay muli ang pag-asa at unang beses sa maraming taon, natakot ang mga sundalo ni Boris. Sa palasyo, nagngangalit ang hari. Sino ang babaeng yan? Pahiya ako sa sarili kong hukbo. Walang makasagot. Ngunit isa sa kanyang mga ministro, si Haruto, ang kalihim ng kapakanan, ay tahimik na nakamasid. Kinagabihan, sa gitna ng dilim ng bayan, narinig niya ang mahinang kaluskos.
Tahimik ka nga gaya ng sabi ng mga tao.
Bulong ni Haruto. Bigla niyang hinawakan ang kamay ng babaeng nasa likod niya. Prinsesa Anastasia, wika niya. Napatigil ang babae. Anong tawag mo sa akin? Ang marka sa ilalim ng iyong mata, ang konstelasyon ng Ursa Major. Noon, may ikinuwento sa akin ang kapatid kong si Michiko tungkol sa batang niligtas niya sa ilog. Nabigla si Anastasia. Si Michiko ay kapatid mo. Tumango si Haruto.
Noong sakupin ni Boris ang trono, pinili kong mabuhay bilang taksil upang makapaghintay ng tamang panahon.
At ngayong narito ka na, dumating na ang sandaling iyon.
Ngumiti ang prinsesa.
Kung tapat ka sa aking ama, tulungan mo akong palayain sila.
At ganun nga, sa araw ng taunang victory play ni Boris, isang palabas ng kanyang kayabangan, inihanda nila ang kanilang plano. Sa harap ng buong bayan, tumunog ang mga trumpeta. Ngunit nang bumukas ang mga kurtina, napatigil ang lahat. Sa trono, hindi si Boris ang nakaupo, kundi isang babaeng nakabalabal sa dilim, may mga matang naglalagablab ng tapang. Nakatali sa paanan niya ang hari mismo. Ito ba'y parte ng palabas? Bulong ng isa.
Umangat si Haruto at sumigaw, "Mga mamamayan ng Tanzanga, narito ang tunay na tagapagmana, si Prinsesa Anastasia." Umalingawngaw ang hiyawan ng bayan. "Mabuhay ang prinsesa! Mabuhay ang ating reyna!" Pumiglas si Boris at sumigaw, "Mga hangal! Buhay pa ang mga magulang niya, hawak ko sila sa piitan." Ngunit tumugon ang prinsesa, "Huli ka na, malaya na sila." At bumukas ang mga pinto. Lumabas sina Haring Ruben at Reyna buhay at ligtas. Namilog ang mga mata ni Boris. "Niloko mo ako!" Ngumiti si Anastasia. "Natuto ako sa pinakamahusay." Sa wakas, nahuli si Boris at ibinilanggo sa piitang dati niyang pinamunuan. Nagdiwang ang buong kaharian. Lumuhod si Anastasia sa harap ng kanyang mga magulang. "Ama, Ina, nagawa ko po." Hinaplos siya ni Haring Ruben. "Anak, mas matapang ka kaysa sa akin. Iniligtas mo kami lahat." At makalipas ang ilang araw, muling tumunog ang mga kampana ng Tanzanga. Hindi para sa takot, kundi para sa pag-asa. Si Prinsesa Anastasia ay ginawang reyna ng Tanzanga. Sa kanyang unang talumpati, wika niya, "Ang korona ay hindi gantimpala, ito ay pangako, na walang sinuman sa lupang ito ang muling mabubuhay sa takot." Muling umusbong ang kapayapaan. Ngunit tuwing gabi, kapag lumulubog ang araw, may aninong dumadalaw sa mga bubungan, nagmamasid, nagbabantay. At sisigaw ang mga bata, "Super Asia!"
Super Asia!
Ngumiti ang reyna mula sa itaas at ibinulong sa hangin. Ang tunay na kapayapaan ay nangangailangan ng korona at ng tapang na ipaglaban ito. Musika tumataas. Kamera lumalayo sa masayang kaharian habang umaalingawngaw ang tawanan at kampana.